Ayan, mapagpalang hapon sa atin lahat mga katropa. Mag-aayos na tayo ng ating gamit at tayo ay uuwi na sa Pilipinas mga katrops. Ayan. Lalagay natin ito yung mga gamit natin. Ang dami nating gamit mga katropa. Ay, sana magkasya sa malita. Ayan, dito natin lagay mga katrops. Dito natin ilalagay. Unahin lang natin yung sabon. At bumili rin ako ng D A P mga katropa. Sana magkasya siya. Tanong kasya pa. Tapos may chocolate pa. Ayan, sakto. Ito natin yung basura. Tapos unahin lang natin yung mga chocolate mga katrops. Kasi maraming nagbigay ng chocolate. Puro chocolate to mga katropa. Mga bigay lang sa akin to mga katrops. Bigay ng aking mga katrabaho. Tapos ito naman, bigay ng aking bisor. Daming chocolate. Dito sa kabila. Para hindi siya tawag na no. Hindi siya mag-amoy sabon. Kasi marami eh. Puro chocolate. Ang daming chocolate. Chocolate. Ay, ang daming chocolate mga katropa. <laughs> Ito naman bigay ni Kapingyo. Ayan. Ah, nagpapasalamat tayo mga katropa kay Kapingyo kasi napakabait ni Kapingyo. Binigyan pa tayo ng pera tapos chocolate. Pinapa-, pinawian pa tayo ng chocolate. Kaya salute ako kay Kapingyo mga katropa. Maraming maraming salamat kay Kapingyo dahil ah, malaking bagay na po yung ibinigay sa akin ni Kapingyo yung tulong. Ah, meron na kayong pamasahe papuntang Bicol. Ah, malaking tulong na po yun. Kasi uwi din kami ng Bicol pagka dating-dating ko po ng Pilipinas. Siguro isang gabi lang ako sa sa amin sa Laguna, tapos diretso kami ng asawa ko at anak ko sa Bicol.
Ito pa ito. Dami. Puro chocolate talaga mga katrops. Ang daming binigay sa akin ni Kapingyo. Oh. Tapos ito naman, dun sa katrabaho ko rin, chikwa pala isa. Binigyan din niya. Tapos ito, katrabaho ko rin. Wala, puro chocolate na ata itong laman ng aming, ng aking ano. Puro chocolate. Sana hindi tayo mag-over luggage mga katropa. Daming chocolate talaga. Puro chocolate. Tapos ito naman, itong damit mga katrop, bigay din ng katrabaho namin para sa anak ko. Binigay, binigay sa akin para daw meron akong pasalubong sa akin. Tapos problemahin lang natin ito kung mag-over luggage. Sana hindi na. Kasi imagine yung ano, per kilo. Abutin din nata ng magkano per kilo. Ayan. Tapos mga sombrero. Ito sa ano na lang to. Taas. Unahin lang natin ito mga ating mga damit. Kunti lang naman ang damit ko mga katropa. Ito mga brief sa taas na lang ito. Ayan. Ito lang mga damit muna. Ang dami damit mga katrops. Short. Ay, sana hindi tayo mag-over. Ay, parang sakto ah. Parang sakto lang mga katrops. Yeah. Binilog-bilog ko rin siya mga katropa para ano, para tawag nito, para magkasya lang. Kasi pag hindi ko binilog ay parang hindi kakasya. Ito lang ano ngayon kaya. Ito, yan, ayun, meron pa isa. Chocolate pa pala. Hmm. Kaya Ay, eh, twenty-three kilos lang daw yung sa ano, sa Lagos. Kasya kaya three kilos. Meron pa pala, may pabango pa pala tayo dito mga katrops. Mm. Meron pang pabango. Kakasyahin natin dito. Ah, maluwang pa. Maluwang pa, kasya pa yan. Maluwang pa. Ilang pabango din to, apat ata. Mga mumurahin lang na pabango yan mga katrops. Pambigay natin doon sa Pilipinas. Sa mga paano natin, mga kakilala natin doon. Kasi wala nang balikan. Ah, lahat na. Tapos itong mga ano natin, dito na lang natin ilagay yan. Diba? Itong gamit natin sa GoPro, GoPro mga katrops. Oh. Bumili rin ako ng gamit sa GoPro. Para pag nasa Pilipinas na tayo ay doon tayo mag-vlog. Mga kagamitan. Mga pandagat. Yeah. Ah, kasya. Kasya siya mga katropa. Ang tanong na lang dito eh, hindi ba mag-over luggage? Sa tingin ko parang hindi naman. Ah, parang hindi naman. Parang nasa ano lang to. Parang nasa fifteen kilo lang mga ganyan. Ay, ito ba? Yan no. Ito na yun mga katropa. Ito na lahat-lahat. Ay. Yun. Kasya, sakto. Uh, hindi pa siya ano. Sakto lang. Oh, nasasara pa kaya okay lang yan. Oh, diba? Ala. Parang ang bigat mga katrops. Uy. Kasya pa naman.
Yan o. Mga ilang kilo kaya ito mga katropa? Mga twenty kilos ata. Mga twenty-five kilos ata mga katrops. Ayan. Ayun, magpapasalamat ulit po tayo kay Kapengyo. Dahil si Kapengyo ay nabigyan tayo, nabiyayaan tayo ni Kapengyo ng uh, malaking halaga. Hindi lang maliit, malaking halaga mga katropa. Malaking tulong na po yun sa amin. Uh, maraming maraming thank you kay Kapengyo dahil napakabait po ni Kapengyo mga katropa. Yun, hanggang sa muli po kasi wala nang balikan po talaga. Uh, final decision na po. Talagang uwi na tayo mga katrops. Uh, sa Pilipinas na tayo mag ano, ang tawag ito, journey natin sa Pilipinas na. Yan, maraming po salamat mga katropa. Uh, mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat. Saan man po tayo naroon. Bye bye.